Kapag naglalakad ka sa kalsada tapos biglang may suspicious na tao na lumapit sa'yo, tapos nagtanong ng oras, ang isagot mo lang ay oo or yes. Pagkatapos nun, umalis ka kaagad. Ito ang mga curious facts na pwedeng magligtas ng buhay mo. Alam mo ba na malaki ang chance na meron nagmo-monitor ngayon ng mga messages mo? Para ma-check to, i-click mo lang yung arrow sa ibaba, tapos slide mo sa pinakadulo, tapos click more. Kapag meron ka nakitang Blue Radar app, burahin mo kaagad yon. Kung sakaling maligaw ka underwater at hindi mo alam kung saan yung paitaas, magbuga ka ng konting hangin sa bibig mo, tapos kung saan pumunta yung bubbles, dun yung papunta pataas. Alam mo ba na mas kilala ka pa ng cellphone mo kaysa sa sarili mo? Comment "I am." Tapos hayaan mo na yung keyboard mo ang tumapos ng sentence. Huwag na huwag mong paghahaluin ang bleach at ang ammonia. Kasi kapag pinagsama mo yan, sobrang toxic na gas ang nabubuo. At pwede itong magdulot ng problema sa paghinga. Bago yung last fact, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo, kaya make sure na i-follow mo ako. Huwag na huwag ka ring iihi sa dagat kasi nakaka-attract yan ng mga sharks kahit na miles away pa yan.